Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeo. Ang mga opisyal ng hari na inatasang pilitin ang mga taong sumamba sa mga Diyos-Diyosan ay nagtungo sa lungsod ng Madein upang utusan ang mga taga roon na maghandog sa mga altar ng pagano. Maraming Israelita ang lumapit at nagtipon-tipon sa paligid nila naroon din si Matatias at ang lima niyang anak. Nilapitan si Matatias ng mga kinatawan ng hari at sinabi, Ikaw ay pinunong iginagalang dito at sinusunod ng iyong mga kamag-anak. Manguna ka sa pagtupad sa utos ng hari, gaya ng ginawa ng mga hentil at ibang mga taga at Jerusalem. Gawin mo lang ito ay tiyak na mapapabilang ka at ang iyong mga anak sa mga kaibigan ng hari at gagantimpalaan kaniya ng pilak, ginto, at iba pang regalo. Ngunit malakas na sumagot si Matatias, Kahit lahat ng bansa ay sumunod sa hari at dahil dito'y nilabag nila ang pananampalatayang ipinamana ng kanilang mga ninuno, kami ng aking sambahayan at mga kamag-anakan ay tutupad pa rin sa kasunduang ibinigay sa aming mga ninuno. Huwag na wang ipahintulot ng Diyos na sumuway kami sa kanyang mga utos. Hindi kami susunod sa gayong ipinagagawa ng hari at lalo namang hindi kami magtataksil sa aming reliyon kailanman. Katatapos pa lang na magsalita si Matatias ng isang kapwa Wudyo ang kitang-kitang lumapit sa damba ng nasa Modain at naghandog bilang pagsunod sa utos ng hari. Nang makita ito ni Matatias, napuot siya, gayon may makatuwiran ang pagkapuot niya nilapitan niya ito at pinatay sa harap ng dambana. Pinatay rin niya ang sugo ng haring pumipilit sa mga tao na maghandog sa dambana ng pagano. Pagkatapos, sinira niya ang dambana. Sa ganitong paraan, ipinakita niya ang kanyang pagmamalasakit sa kautusan gaya ng ginawa ni Pinehas nang patay nito si Simri na anak ni Salo. Matapos gawin nito isinigaw ni Matatya sa buong lungsod ang ganito. Sino mang tapat sa tipan ng Diyos at tumutupad sa kanyang mga utos ay sumunod sa akin. Pagkatapos nito, siya at ang kanyang mga anak ay namundok. Iniwanan nila ang lahat ng kanilang ari-arian sa lungsod. Ang marami na naniniwalang dapat sundin ang utos ng Diyos at mga tuntunin ng kanilang reliyon ay lumabas din at sa ilang nananirahan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang dakilang Panginoon, ang Diyos na nagsasaysay, ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Magmula sa dakong siyon, ang lungsod ng kagandahan, makikita siya roong nagniningning kung pagmasdan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang lahat na matatapat na lingkod ko ay tipunin. Silang tapat na tipankot nagaandong niyong hain. Ang buong kalangit ay nagahayag na ang Diyos isang hukom na matuwid kung humatol ay maayos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang inihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasalamat. Ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Kung kayo ay may bagabag, ako lagi ang tawagin. Kayo'y aking ililigtas. Ako inyong pupurihin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Aleluya, Aleluya! Dinggin ninyong lahat ngayon ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at natanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang pinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin. Sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabila, wawasakin kanila nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ni isang batoy, wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.